Guys, tingnan yung mga suso ko, guys. Nag-uumpukan. Ayun guys, so patong-patong sila guys. Hindi ko alam guys ano nangyari. Bakit pati mga isda ko guys nagsipagtago. Ayun guys. Ayun sila oh. Ano nangyari? Sino guys? Ano kaya meron guys? Ba't ganyan mga isda ko tapos yung mga suso ko. Ayun, nag-umpok-umpukan talaga sila oh. Oh. Nakapagtataka, nakapagtataka. Yun oh. Para sila meron silang kinakain. Tapos yung mga isda ko yun, nagtatago. Nasa dulo. Yung iba andun. Bakit kaya? So, ano natin guys? Paglayuin natin sila. Kung ano meron dito sa gitna. Ayun! May kinain silang isda. Ah. Kaya pala. Ilan ba? Isa lang. Ah. Kaya pala may kinain sila. Nangyari, bakit ka namatay? Ah. Ba't ka namatay? Ayan guys, pinagkakain pala nila yung isa kong isda. Ayun oh. Ito guys, patay na pala yung isda ko na isa. Kaya, kinakain nila. Ayun. Kaya pala. So, yun. Kaya pala nag-umpukan kasi nga kinain nila yung patay na isda.